Hello mga B! May isa-share akong bagong discovery. Doon sa pinakadulo ng Heritage Village matatagpuan ang isang bagong bukas na Mexican food hub na paniguradong magbibigay sa inyo ng kakaibang gastronomic experience, ang La Birrieria de Vigan. Kitang-kita sa dekorasyon na love project ang restaurant na ito. Sabi nga ng may-aring si Mitch, intended talagang maging festive ang vibe ng kanilang food hub. Bilang isang feeling visual artist, namangha ako sa murals at paintings na inincorporate nila sa bawat sulok ng resto. To be honest, first time lang namin kakain sa isang Mexican restaurant at hindi namin alam ang oorderin, kaya nagtanong na lang kami kung ano ang kanilang bestseller. In-order namin itong pollo y papas fritas o fried boneless chicken na may kasamang shoestring fried potatoes. Sweet, spicy at tangy ang kanilang sauce at bagay na bagay sa crunchy chicken and fries. Gusto kong matikman lahat kaya nakipag-trade muna ako. Masarap din itong tacos de quesabirria nila, lalo na kung lalagyan mo ng konting lime at idadunk mo sa kasama nitong consomme. Napaka-beefy at cheesy ng tacos na to. Panalo din itong tacos de camaron o fried battered shrimp na may pico de gallo at salsa. Napaka-rich ng lasa ng sauce at hindi tinipid sa shrimps. Bukod sa masarap at affordable ang pagkain, pinaka nagustuhan ko ang warmth at happiness ng mga may-ari. Halatang passionate sila sa kanilang ginagawa. B, hindi ka magsisisi kaya puntahan mo na sila. Yun lang.